Look. So mag-update po tayo dito sa native pig farm, mini pig farm. So yung mga baboy ng kapatid ko, si Colonel Pagadora, mahilig siya kasi mag-alaga ng mga baboy, manok, pabo, pato, rabbit. So yun, nagtatanim ng mga native trees. Mahilig din siyang mag-fish pond. So ito yung babuyan niya. Mga anim lang to dati eh. Ayun. Ngayon <laughs> nasa 40 or 50. Nainggit ako, nagpabili ako ng, sabi ko, bili ka, bumili dati sila na liliit, siyam. Parang namatay ata yung dalawa or tatlo. Tapos ang babae, apat. So siguro etong puti. Mga puti yun eh. Pero native. So ang dami na yun black na pig niya. More than 40. So eto yung mga babae oh, na native natin. Kahapon nagpakain tayo ng ano, ng yung buko na nahuhulog. <coughs> Gustong gusto nila. Medyo madami dyan eh. Pero sa fish pond, ang daming buko na tinanim natin eh. 2,000 siguro. Or ay wala naman 2,000, 1,000 siguro na po. So nagtanim tayo dati ng napier kasi nagtayo yun ano, nagtanim yung kapatid ko ng napier. Isa lang nabuhay pero ang yabong. Tinanim ko ng tinanim. So 1 year na. Ganito nakadami yung napier. So eto. So nanguha tayo ng napier, pinakain natin dito para matawag natin yung mga baboy. Yan, nagsisidatingan sila. Andiyan na sila. Madaming maliliit eh, bagong panganak. Tapos may 10 atang na ano, na kapon, castrated para mas malaking, mas mabilis daw silang lumaki. So eto. Ito ibang lahi to. Native siguro yun na ano, na hindi kasama dun sa anak ng ano, tatlo dati. Tatlo lang kasi ito dati eh. Bumili siya ng pure na yung baboy ramo, yung bagong huli lang sa gubat. Pero namatay, inipit niya yung sarili niya. So ito na po siya.
Titignan mo, ang gandang panoorin. Oh. Diyan sila, oh. Dito tayo sa ano, hindi against the light. Yun. Nag-aalisan na isa yung iba kasi may naghahantay sila ng magpakain doon. Hindi, nagpahanap tayo ng dara kasi naubusan. So, 1, 2, 3. Hindi ko na makita yun ano, yung lalaki. So, ito. Yung area, 52 by 70 meters. So, napabakuran na ng hanggang bewang na hollow block, semento. Kasi dati yero lang. So, ayan. Medyo matagal siguro bago ma-office yung Napier, pero maglalagay tayo doon sa kabila. So, yung mga manyog na nahuhulog. Ibibiyakin natin, papakain natin sa kanila. Zay. Kawawa yung mga maliliit. Oh. So, tingnan natin yung semento kasi bagong semento lang yun sa bakod natin. Ito. Ang gandang pagmasdan pag malulusog sila. So, dito na lang po. Titingnan natin yun ano, yung bakod, bagong gawang bakod.